Usapang mga nakakagulat na rebelasyon mula sa ating mga magulang, eh hindi naman ho dapat ipinagsasawalang bahala lang din. 'Di ba? Unang-una, tayo ay mga tao, tayo po ay may sariling mga emosyon na kailangang ikonsidera pagdating sa ganitong klase ng mga rebelasyon, lalo pa at meron palang matinding sekreto, sekretong pamilya, sekretong anak na ipakikilala doon sa orihinal. 'Di ba? Ang dami nating, it's a process na hindi pwedeng makuha ng 24 hours lang. Unless, 'di ba, eh, special ka at napaka-busy mo sa buhay, ayaw mo na lang isipin. Hindi naman ho pwedeng ganoon. Ayan, but all in all, 'di ba, may mga problemang makakagulat talaga sa bawat isa sa atin, rebelasyon at pagpapakilala galing sa ating mga magulang. Well, damahin natin. Kung magiging masakit, tama yan. Masaktan tayo, umiyak, pero hanggat maaari ay huwag nang magtanim ng sama ng loob. Dahil ano't ano man ang mangyari, hindi na natin mababago pa ang pagkakamaling hindi rin naman tayo personally ang gumawa noong nakaraan. 'Di ba? Pagkakamali yan ng mga magulang natin, let's just hope and pray na they make better decisions, 'di ba, in the future para sa atin. What's done is done. Nagawa na yan. Nagkamali na sila. Huwag na nating dagdagan pa ng hindi pagkakasunduan. Huwag na natin dagdagan pa ng mas matinding problema, 'di ba? Kaya doon na tayo. O, tapusin na natin yung problema dito. Problema na nga dumating eh. Solusyonan na lamang natin, 'di ba? At mas let's be the bigger person. Yan, sa pag-unawa sa mga pagkakamali ng ating mga magulang. At isang patunay din na ang mga ating mga magulang, kahit iniidolo natin, ay hindi po sila mga perpekto. Sila ay katulad din natin, nagkakamali, mga tao. Nagpapasalamat po, Kuya Poy, para sa 92.3 True FM. Ito po ang programang Heart to Heart.